Gandang tanghali po mga idol. Dito lang po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng molye. Yan. Ito mga idol eh, apat ang gagawin natin dyan mga idol. Saka ito idol mayroon na siyang bushing. Kaya yung dulo na lang yung ating gagawin ito. Andun pa yung isa mga idol at tatanggalin pa. Yan. Dito nga pala nakakabit mga idol. Sa lubungan ang gagawin natin yan mga idol. Yan, kung gusto nyo po mapanood mga idol eh, yan, samahan nyo po ako sa paggawa mga idol. Ito siya ang gagawin natin mga idol, gulong ng loader. Mga idol, ang ating gagawin. Mga idol eh, sa lubungan para sabi ng may-ari eh, pinaka-washer. Karamihan kasi nito idol gawa ko, diretsuhan lang isang buo. Ito sa lubungan. Kaya ang isang molye mga idol, dalawang busing ang ating gagawin, ang isang butas ng molye. Saka natin yan idol butasan pag napantay na natin. Apat na piraso lang pala idol ang gagawin natin ito. Yan. Ako nga pala idol eh, nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking video mga idol. Maraming maraming salamat po mga idol. Pantayin natin ito mga idol. Dahil po sa inyo mga idol eh, kilala tayo sa ating Facebook. Unti-unti tayo nakilala mga idol. Kaya ako idol eh, walang sawang papasalamat sa inyo mga idol. Walang sawang suporta. Kailangan nito idol, pantay natin. Mga idol, at dalawa lang idol ang ating videohan nito. Dahil may gawa na ako niyan idol na dalawa din. Para hindi humaba yung oras natin mga idol. Parehas lang naman sila idol ang ating yari. Yan, sa nagtatanong ako pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Tapat po ako mismo sa J. Candido Purinaria. Ayan, mga idol, at tapos ito idol pantay eh. Butasan na natin.
Yan, butasan na natin mga idol. Ito na mga idol, butasan na natin. Para matapos na natin mga idol. Idol eh. Marami pa pala tayong gagawin dito mga idol. Ay, ito pa mga idol. Saka kanina pa tayong umaga idol, kaya puro order mga idol. Saka engine support. Yan. Kung gusto nyo mapanood idol eh, abangan nyo na lang po sa sunod upload ko. Ayan. Medyo pasensya na idol ating mga video at medyo maingay dahil puro shop yung katabi ko dito. Sari-sari marinig nyo, may grinder, may nagmamaso. Bilogin pa natin idol ng sakto lang doon sa molye yung lock niya para hindi pangit tingnan. Kailangan sakto lang din yung lock nung pinaka-washer natin sa lock niya, ay sa molye niya. Para ayun mga idol, oh. Tapos finish na lang. Lagyan natin ng lock mga idol. Mga idol, lagyan na natin ng lock. Kailangan idol kontrolado natin pag tulak sa talim idol kasi baka madama yung <clears throat> ginawa nating washer. Tawagin ay lock. Yan, ito baka madamay. Suot natin idol. Ito pa.
Mga idol, at kailangan sakto lang kasi dito mga idol. Kunting bawas pa. Yan mga idol, lagyan natin ng, ay tanggalan natin ng kanto para medyo maganda tignan. Ito na mga idol. Tapos isa naman mga idol. Para makita nyo na idol pagkabit natin. Kakabit na natin ito sa molye para pagkuha nung may-ari, salpak na nila diretso dun. Wala mga idol. Tapos sa lubong mga idol. Kabila ka. Yan. Kaya yari natin mga idol. At ayan, naka ano mga idol. Para hindi siya magbakal sa bakal. Yan, ito nakasentro. At mga idol, ang ating yari, ang ating finished product. At kung nagustuhan nyo po ang ating video mga idol, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ay, ito mga idol. Yan lamang po mga idol. Bye-bye.